Stop, look, and listen.
Ayan mga ka-vloggers, nandito na naman tayo sa mahiwagang lamisa. Sumubok ulit tayo mag-dive. Ayan. Maipakita na naman sa inyo yung aking nahuli for tonight. Kahapon may nahuli tayo. Yan, nakapagbenta naman ng kaunti. Ayan. Gusto natin doon. Yung mga nahuli natin, meron tayong una, pusit. Laki-laki na ang pusit to. Mga 1/4 siguro yan. Pusit. Taktak na natin para ayun. Ayun. Taktak na natin. Ayun yung pana na ginamit natin. So mga ka-vloggers, ito yung nahuli natin. Mamaya, higop muna ako ng kape. Bukod natin yung samaran, tsaka yung mga kuyog. Ayan. Ayun, isa, dalawa, tatlo. Makikita sa video eh.
Medyo madilim ang video ko. Tatlo. Sub natin. Sakit yan makatibo. Apat. Lima. Limang samara natin. Yung pusit natin dalawa. Ito. Tsaka ito yung angol. Yan. Dalawa ang sa maliit. Yan. Pang prito. At mga kuyog. Marami ang kuyog natin. Yung malalaki ang kuyog. Yan. Mga kuyog. Danggit ang tawagin. Kamada natin. Yan. O kuyog ngayon. So yung mga ka-vloggers, ang samara natin ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isang angol. Dalawang pusit. <clears throat> Ang kuyog ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ang kuyog. So nasubukan natin kiluhin yan ano. Hiram tayo ng kiluhan dito sa kapitbahay natin. Kiluhan. Kiluhan. Tayong kiluhan dito. Ito, timbangan. Timbang. Itong nahuli natin. Timbangin natin. No. Para kita nyo. Yung kitang kita. Lagyan natin ng tara. Yun, nakasiro. Kiluhin natin yung samaram. Ba?
Isang kilo yung tatlo. Isang kilo at kalahati yung lima. Kiluhin naman natin itong kuyog. Itong kuyog ay sama-sama na natin. Sama-sama na natin ito. Itong may kaliskis. Huwag lang yung pusit. Kiluhin natin ang mga kuyog. Isang kilo at kalahati. Dilim. Yan. Konti na lang mag 2 kilo. Mga isda. Samahan natin ng maliit na pusit. 2 kilo. So yun na, ito pala. Meron pa dito isang kuyog na maliit. Yun, dalawa. 2 kilo. Kuyog. Isda natin dalawa. 3.30. Ibabaw natin itong samarang. 3.30. Babaw natin pusit. Muntik mag-4 na kilo lahat. Isang guhit na lang. Mag-4 na kilo. Kaya pala medyo mabigat eh. Iyan ang nahuli natin. Nahuli natin for tonight. So mga vloggers, kung bago lang sa ating channel, please subscribe. Rey Vloggers. And hanggang dito na lang at alas 12 na. Bye bye.